Hindi ko alam kung matutuwa yung ating mga kababayang nagtatrabaho sa Kuwait sa balitang ito. Simula ngayong Hulyo 1, ngayong taon ay ipapatupad na sa Kuwait ang bagong patakaran kung saan ang lahat ng mga expat workers sa pribadong sektor under the Article 18 residency ay kailangang kumuha ng exit permit or exit visa sa kanilang mga employer bago makalabas ng bansa. Tanong, sino ang sakop sa batas na ito? Lahat ng mga manggagawang banyaga sa private sector, kabilang ang mga uuwi pansamantala o tuluyan, ay kailangang humingi ng pahintulot sa kanilang amo sa pamamagitan ng online system. Paano kumuha ng exit permit? Mag-log in sa Sahel app o sa Ashal portal. Bakit ipinapatupad ito? Ayon sa gobyerno ng Kuwait, para maiwasan ang pagtakas ng mga manggagawa. Pangalawa, para maprotektahan ang mga employer. Pangatlo, para maging mas maayos ang sistema sa pag-alis at pagbalik ng mga expats. Pangapat, ginagaya rin ito ng ibang bansa sa Gulf region gaya ng Saudi, Qatar, Oman at Bahrain. Mga positibo at negatibong epekto para sa employers, hindi basta-basta makakaalis ang mga tauhan niya. Pangalawa, mas maiwasan ang absconding o biglaang pagkawala. Para naman sa mga manggagawa, lalong-lalo na sa mga OFW, ay posibleng abusuhin ng amo at harangin ang pag-uwi. Pangalawa, maaring limitahan ang kalayaan ng mga OFWs kahit legal ang lahat ng mga dokumento. Ngayon, ano ang dapat gawin ng mga OFW? Ay unang-una ay mag-register na po sa Sahel o sa Ashal app. Paki-share po ang video na ito. Maraming salamat.